May gigil ang bawat hampas ni Aning ng almohadon sa bakuran ng kanilang bahay. Pangatlo na iyon sa mga hinampas niya. Ang dalawa ay naisabit na sa bakod. Pinapaarawan upang mawala ang surot na dahilan ng pagkapuyat at ilang pantal sa braso at leeg. Maigi na lamang at matindi ang araw ngayon. Tag-init na rin kasi. Iba ang simoy ng hangin. Maalinsangan. Nasisiyahang pinagmasdan ni Aning ang mga pinapaarawang unan nang makita ang isang babaeng may suson-susong bilao sa ulo. Naglalako raw ng alimango. Matataba. Napaharap ang babae sa paparating na naglalako ng laman dagat. Magkakano ho, ale? Salubong niyang tanong rito nang tumigil ang naglalako sa kanyang harapan. Maingat na binaba ng babae ang bilaong suong at pinuwesto sa tagiliran. Inipit, samantalang nakaalalay ang isang kamay upang hindi tumaob. Ang isang malayang kamay naman ay saglit inayos ang nasa pitong matatabang alimango na puros babae. Kulay lumot, ngunit ang dalawang matatabang sipit sa pinakangipin ay namumula-mula. Naglaway si Aning sa ulam na naisip, ginataang alimango na may labong. Tiyak na matutuwa ang kanyang asawa pag-uwi galing sa bukid. Sikwenta, apat na piraso na ho. Anang naglalako na kinasimangot ng ginang. Pakamahal naman yan. Eh, hinuhuli niyo lang yan sa maputik na bakawan ah. Kung may oras nga lang ako, ako ang kukuha ng mga yan eh. Komento ng ginang na kinangiti ng naglalako. Nako, ginang, hindi ho sa bakawan to galing, sa dagat ho, angkat pa ng mister ko. Mangingisda ho siya. Katuwiran nito. Betsing ko na lamang. Tanghali na rin naman o oh, wala na halos bibili niyan. At tiyak na nakaluto na ang mga babae sa bahay nila ngayon. Mag-aalas diyes na. Muling komento ng ginang na kinabuntong hininga ng naglalako. Wala na ho akong tutubuin, ginang. Hindi naman ho kayo lugi sa mga alimango ko. Matataba ho ang sipit o, kita nyo naman. Tanggol at dahilan ng naglalako. Ibigay mo na sa akin. Wala nang bibili niyan. Hindi naman ganun kataba eh. Baka nga kapag sinipsip ko yan walang laman. Hindi porket mataba ang sipit, marami na iyang laman. Alam ko, nakatira ako dati sa aplaya. Anito pa bago dumukot sa bulsa ng sayang suot. Pilit inaabot ang barya sa naglalakong bagamat tutol ay napapayag na lang. Nangingiti naman na pumili ang ginang at sinabing kukuha na lang ng malukong na paglalagyan ng mga alimango.
Nang tuluyang mawala sa mata ng naglalako ang makunat pa sa bilekoy na babae, tumalim ang mga mata ni Pasipika. Mabilis na dinilaan ang hinlalaki at kinalag ang pagkakatali ng isang sipit ng lamang dagat na pinakamataba sa lahat. Pinahid ang laway sa nakakawalang sipitan. Hindi na ininda ng babae ang talas ng sipitan ng kanyang kamay. Sanay na siya. Mabilis niyang tinabunan ang matabang alimango ng ibang halos hindi na gumagalaw ng mga kasama nang lumabas muli si Aning na may bitbit ng malaking lagayan. Isang tipid ng ngiti ang kanyang sinukli rito bago kinuha ang ilang nakataling alimango. Hindi niya talaga pinili ang pinakamataba. Alam niyang ituturo ito ng masipang babae. Isama mo na iyang pinakamataba, ikaw naman, hindi pa iyon ang pinili mo eh. Paano mo naman ako magiging suki niyan? Anito na lihim na kinangiti ni Pasipika. Nang ito na mismo ang dumakot ng akala ay nakatali pang alimango. Napasigaw ito nang maipit ang maliit na bahagi ng palad. Kunwari ay nataranta si Pasipika. Dali-daling binaba ang bilaong tangan at tinulungang maialis ang sipit ng alimango sa palad ng mangiyak-ngiyak na babae. Ang naglalako pa ang humingi ng paumanhin sa hindi na nagsalitang ginang. Tumalikod agad ito sa naglalako, ni hindi na nagpasalamat. Hindi mawari ni Pasipika kung napahiya ba o nagalit. Ano't ano man, kunwari ay kibit balikat siyang tumalikod na rin. Dinampot ang bilaong nailapag sa lupa bago nangingiting naglakad palayo. Hindi na siya nagtawag upang ilako ang iba. Bumalik siya kung saan siya galing kanina. Kamusta? Salubong sa kanya ni Pablo nang makalabas ng barangay na pinasok ni Pasipika kanina. Isang ngiti lang ang sinagot ng babae sa kanyang asawa. Kunot noong sumunod ito na may pasan ring malaking buslo na naglalaman naman ng mga gulay. Babalik tayo rito mamayang gabi. Nakangising wika pa ni Pasipika. Tila ba maging ang buwan ay nangingilabot rin sa mag-asawang aswang. Nagtago ang bilog na buwan sa mga ulap. Siyang pagkakataong sinamantala ng dalawang aswang upang lumantad mula sa makakapal na halaman ng tinataguan. Nagsapusa ang dalawa, purong itim, at inakyat ang bubungang tahanan ng kanilang pakay.
Hindi na nila kailangang mag-usap, sapat na ang senyasa ng dalawa. Ang pusang kaanyuan ni Pacifica ay binuka ang bunganga. Bahagyang humigop sa hangin at sandali pa, mula sa bintanang hindi na naibaba ang tungkod upang tuluyang masara, lumabas dala ng hangin ang mumunting patak ng dugo. Tuloy-tuloy sa dulo ng dila ni Pacifica. Ilang minutong numamnam sa hangin ng babae bago sinara ang bibig at hinayaang ang asawa naman ang sumahod. Rinig nila ang mahinang paghingal ni Aning mula sa loob ng kubo. Tumalon si Pacifica. Naging ibong itim at sinilip sa bintana ang babaeng may basang pranela sa noo. Inaapoy ito ng lagnat, katabi ang asawang mahimbing naman sa pagkakatulog, pagod sa trabahong bukid. Bumaba ang nagbabagang mata ng ibon sa isang daliri nitong nakabalot ng katyang kulay puti. Ngunit basang-basa naman ang dugo na siyang pinanggagalingan ng dugong humuhugi sa mumunting bilog at umaakyat sa hangin. Kiniling ni Pacifica ang ulo bago muling lumipad pataas sa bubungan. Hindi siya maaaring lumapit masyado o dumapo sa pasimano ng bintana. Magsasara ang sugat at maaantala ang paglabas ng dugong kung tuloy-tuloy na tatawid sa hangin ay madaling ikakatapos ng paraan nila ng pagkain. Isa pa, mamamatay pa rin ang biktima nila pag nagsara ang sugat na likha niya. Hindi nila mababalikan iyon kung sakali. Mabilis nang mabubulok ang natitirang laman at dugo sa loob ng katawan nito. Hindi na iyon nakakaganang kainin. Malaking sayang. Kadalasan, apat o tatlong araw ang tinatagal ng kain hangin, ngunit depende pa rin sa resistensya ng bibiktimahin nila. Si Aning ay nagkataong hindi ganoon kalusog. May komplikasyon ito sa baga, ngunit hindi gaanong sumisipa pa dahil maliit pa lang ang butas sa baga. Mahilig din kasi itong manigarilyo na ang baga ay sa loob pa ng bibig binababad. Lumingalinga si Pablo sa paligid. Masyadong magkakalayo ang agwat ng bawat bahay. Hindi nila halos matanaw ang susunod na kapitbahay ng mag-asawa na siyang pinagpasalamat nila. Kung hindi kasi maririnig ng mga iyon ang impit na daing ni Aning. Binulungan ni Pablo ang paligid. Dinasalan, dinamay ang asawa nitong himbing sa pagtulog nang sa ganoon ay kahit lumakas ang mga daing ng asawang nagdidiliryo na, ay hindi ito magigising. Siya namang nangyari. Kahit panay ang tapik ni Aning sa asawa, hindi nga ito tumitinag. Panay lang ang hilik. Nagsatao na rin si Pacifica.
Kayang matuyo ang katawan magdamag. Anim o pitong oras ang itatagal. Bigay alam niya sa ngumising lalaki. Sa pagkakataong iyon, sabay na sinahuran ng mag-asawa ang pobreng babae. Maya-maya pa ang matingkad na kulay ng dugo ay unti-unting pumutla hanggang naging malabong kulay ng hamog. Ibig sabihin, wala ng dugo ang katawan ni Aning at ang katas nilang ng katawan nito ang sinasahod nila. Bago tumilaok ang unang manok ng madaling araw na iyon, wala nang buhay ang biktima. Tuyot na ang katawan. Saktong alas singko nang pumatak ang huling katas mula sa katawan ni Aning. Si Pablo ang huling sumahod. Nangingiting pinagmasdan na lang ni Pacifica ang asawa bago naging pusang itim muli. Sumunod sa kanya ang asawa nang tuluyang nawala ang sinasahod. Patalikod na sila nang marinig ang sigaw ng asawa ni Aning. Tinatawag ang pangalan ng babae. Saglit pa, humihiyaw na ito ng saklolo na siyang kinatakbo na ng mag-asawa palayo. Maigi na lang at hindi pa lubusang lumiliwanag ang paligid. Bago lumabas ng barangay na iyon, nakita pa nilang nagtakbuhan ang ilang kalalakihan patungo sa biniktimang kubo. May tanglaw na ng Petromax ang ilan. Walang permanenteng lugar o teritoryo ang mag-asawang aswang. Paano ay lahat ng barangay na kinapapadparan nila ay laging may marka ng pagmamayari. Galing pa sila sa malayong probinsya. Piniling magsimula ng silang dalawa na lang. Hindi sila maaaring tumuloy sa teritoryong namarkahan na. Bihira sa mga aswang ang magbahagi ng pagkain. Pwera na lang kung papayag silang magpasakop sa teritoryong pagmamayari na ng iba. At mahirap ang ganoong bagay. Imbes na sa kanilang dalawa na lang ang napapangasong pagkain, kailangan pa nilang hatian o partehan ng mga aswang na kanilang tutuluyan kung sakali. Ang masama pa na kadalasang nangyayari, ang mga nagpapasakop o pumayag na magpasailalim sa teritoryo ay siyang kinokontratang mangaso lagi. At napakakomplikado niyong sitwasyon. Maigi na lang at pinamana kay Pacifica ng kanyang ina ang estilong kain hangin. Isang matandang paraan ng pagkain na hindi na kinakailangang malapitan ang tao habang binibiktima. Ang kailangan lang masugatan ng aswang at malawayan ang bagay na susugat sa katawan nito. Siyang magbibigay daan upang hindi magsara ang munting sugat na matatamo ng biktima, upang mula roon lumabas ang dugo.
Iilan lang ang may kakayahan na gawin ang paraang iyon. Ang alam ni Pasipika, may kaing hangin na naitaas na ang antas kung saan, bagamat kailangang sugatan pa rin ang biktima, dalawang oras lang ang gugugulin upang tuluyang matuyo ang katawan ng napiling tao. At hindi lang salitan o dalawang bunganga lang ang sabay na makakasahod sa hangin. Balita niya, nagiging hamog na kulay dugo ang mumunting patak ng dugong umaangat sa hangin. Sa paraang iyon, mas marami ang makakasahod. Hindi niya alam kung sino ang lumikha ng paraang iyon. Ngunit malaki ang pasasalamat niya kung sino man iyon. Mas kumbinyente kasi ang pangangaso. Hindi na nila kailangan dukutin at mano-manong patayin ang biktima. Alam niyang balang araw, tataas pa ang antas ng pagkain sa hangin. At napakaswerte ng aswang na magmamana niyon o kung sino mang makakakuha niyon sa hinaharap.